Sumasagot pa, vlogger, vlogger. Wala kami pakialam kung vlogger ka.
Di ikaw kasi tumahimik ka!
Kaya nga sir, ano nag... Kaya nga sir, negotiation kung ano yung pwede gawin para
Oh.
Tumahimik ka!
matapos namin. Ano ba? Stop? Ikaw nag-push lumabas ako.
Ano ba, te? Wala ako nandun dahil sa'yo!
Huwag kasi sinungaling.
Sinungaling ka! Ayoko lumabas kanina! Ayoko lumabas kanina, di ba? Pinost mo ko, di ba?
Ano nga yun? Ano
Pinost mo ko?
Oo, huwag man saktan.
Gawin natin. Susunod, susunod kayo sana sabihin namin, ano? Ba't kayo nandito sa Ba't kayo nandito?
For ano po, for vlog. Kasi dito na naman din po kami talaga naka-assign eh.
Oh, eh hindi na oras ng ano.
Pero kung talagang kailangan namin bumili ng water, saka ng ano, ng something kasi
Sana kanina pa.
Kasi po kanina ang daming tao, so hindi po talaga, ang utos sa amin, bawal kami makipag ano, kasi once na nagpa-picture yun, malalaman po kung saan kami nakastay, so panigurado, dudumugin po yung place.
Para saan yung picture?
Social media influencers po kasi kami.
Millennial ako pero hindi ko alam yan eh.
Si Buknoy po,
Sino yun?
ah, vlogger po siya.
Ah.
Kuya, sana lang kasi hindi po ako wala akong kinalaman dyan.
Magkaano-ano kayo?
Magkaibigan po.
Kuya, siya kasi may...
Di ba?
At saka, hindi kasi sobrang lapit lang po talaga ng Boya-Boya.
Kaya nga, ang batas natin, eighteen below, hindi ka pwedeng lumabas.
Kuya, tabihan mo siya kasi magkasama kayo eh.
Kuya, siya kasi may pasimuno, wala akong kinalaman. Kasi, kuya, akala ko kukulong.
Kaya nga, eh, itong ka, ano, pasaway ito eh. Sumasagot pa, vlogger, vlogger. Wala kami pakialam kung vlogger ka.
Di ikaw kasi tumahimik ka!
Kaya nga sir, ano nag... Kaya nga sir, negotiation kung ano yung pwede gawin para
Oh.
Tumahimik ka!
matapos namin. Ano ba? Stop? Ikaw nag-push lumabas ako.
Ano ba, te? Wala ako nandun dahil sa'yo!
Huwag kasi sinungaling.
Sinungaling ka! Ayoko lumabas kanina! Ayoko lumabas kanina, di ba? Pinost mo ko, di ba?
Ano nga yun? Ano?
Pinost mo ko?
Oo, huwag man saktan. Baya magkasama kayo eh.
Iwalay nyo nga ito, iwalay nyo ngayon.
Ihiwalay niyo to kuya. Ayoko makasama to.
Isa kayo sa kabila eh.
Ayoko din kita kasama!
Maayos ako makipag-usap kasi ayos.
Kaya nga, hindi. Magsama kayo. Di, doon ka, doon ka. Saan ka pupunta? Doon ka lang.
Ilayo niyo sa akin yan.
Ano mo?
Napakasinungaling mo, Gabo.
Ikaw, ikaw ang nag-post.
Ikaw ang sinungaling.
Ayoko lumabas kanina.
Ikaw ang sinungaling.
Ayoko ma- gusto ko matulog
Tanda
Oh, face mask
kanina.
mo.
nyo, face mask nyo.
Gusto ko matulog kanina.
Face mask, face mask.
Pinost mo ko.
Oo. Huwag kang, huwag kang magsisisigaw.
Dito kayo, sir. Ang
Explain mo kasi yung pagka-vlogger mo. Hindi namin alam yun eh.
gusto, gusto mo kami bribe kanina, pag-usapan, hindi kami ganun eh.
Okay, sir.
Oh, ang grupo namin dito, ito kami.
Tamang batas na batas.
Oo, ah, alam mo yan. Antipolo ka, di ba?
Opo.
Oo, city pa kayo.
Mm.
Mas mahigpit dyan dapat.
Sobra po.
No, ba't nakarating ka dito sa amin?
Hindi po kasi talaga, sir. Hindi po talaga po namin yung place for the project. So, kailangan po.
Kaya nga, eh, hindi naman tayo regular na normal na ano ngayon eh, panahon ngayon eh. E C Q.
Opo, pero...
Marunong ka mag-push up.
Opo, pero...
Marunong ka mag-push up. Simulan mo na.
Ilan po?
Kung kaya mo.
Teka, teka. Eh, paano yung isa? Bakit siya lang? Eh, kasama yun eh.
Eh, ito nga eh, kanina sinasabi pag-usapan, pag-usapan.
O yun, sige. Kung ano yung pag-usapan nyo.
Pero sir,
Push up ka nga! Huwag ka, ang dami mo sinasabi kanina ka pa eh.
sorry po.
Ilan na?
Ewan ko,
Seven?
Eight, nine.